Lamang ang tangi kong ita na kahit na iba. Ikaw lamang ang aking tinatangi kong inaasahan, sinta.
Naging maingay ang episode ng Showtime dahil sa pagdalo ng KimPau Love Team. Pinakilig nila ang fans sa kanilang kanta na Ikaw Lamang. Ito daw umano ang isa sa magiging soundtrack nila sa kanilang serye na What's Wrong with Secretary Kim na maipapalabas sa March eighteen sa Viu, kaya mag-install na kayo ng app. Balik tayo sa nagkakantahan. Kapansin-pansin ng pagtitigan at pagyayakapan ng dalawa habang sila'y kumakanta. Sabi nga ni Bong, sa kanila ay ibang-iba daw yung titig nila sa isa't isa, parang may ibig sabihin na raw. Kung ikukumpara mo sila sa ibang love team ay ibang-iba talaga ang karisma ng KimPau. Kumbaga kahit off-screen ay talaga namang napaka-sweet at natural ang mga galawan nila.